Yan, si Boss Richie. Kahit mga ilang piraso lang siguro, no?
Ah, sakit sa oy.
Yan. Galing, galing yan. Tingnan nyo guys. Umaakyat sa niyog. Ay putang ina naman na yan, oh.
Laglag guys.
Sige, ano mo na. Hi guys.
Ah, ano si Hi guys.
So, diyan ako dire sa, nandito na ako sa amin.
Oh.
Ngayon.
Oh, guys, mutuyok lang mi sa among barangay guys kay mat matagal na kayo mi sa among barangay na miss naman namo among barangay.
Eh, ikot lang kami.
Oh. Eh mo na ipos.
Ugan.
Oh, kasi ka na. Muna siya guys. Muna yung batang siya guys. Ah. Tanaw kan.
Eh, ugan.
Oh. <laughs> Musangit ha, guys. Mga vlogger ba yata guys? Ila yata, ila yata, ila yata.
Ha? Hmm.
Mga vlogger ba yata guys? Oh. Kaya guys. Muna sila guys ang mga dati mga kanto boys ni sila guys nya. Basag-basag buti niya panagsa. <laughs> Unya, magdrama-drama, magdagandagan ng karsada. Muna sila guys. Ah.
Wow na eh.
Muna sila. <laughs>
So, pupunta tayo doon ngayon sa, ano, sa sinasabi ko sa inyo.
Ah. Ah, Tagalog na ito.
Ah, syempre, para maintindihan yan.
Ah. Sige. Saan tayo punta guys?
Punta tayo sa, ano, punta tayo sa palayan namin.
Ay, okay. Kilo kayo.
Oo.
Oh, sige. Mag-ingat kunti guys.
Ah, ugan.
Muna yung mga ano man?
Explore, explore natin.
Mga new vlogger.
Okay.
Mga new vlogger guys. Ah.
Bagong mga vloggers.
Palo-palo lang mo kay og naa na mi kita, ah, bukita pud mo. Ah, hubog po mo.
Ah. <laughs> So, ito yung kalsada namin dito.
<laughs> Guys, ito yung noong araw ay daanan ng mga kalabaw, baka, at saka garong at saka sigbin, dumadaan din dito minsan.
Napakaganda. Oo. Ngayon, napakaganda na. Napakaganda na daan dito.
Mga ito mga daanan na very beautiful. Uy! Ah, mga chicks chicks guys. <laughs> Di maganda naman.
Huwag yung mga chicks na yun. Eh, mga, ano na tayo.
Di man malikyan ganun chicks chicks. Ah. Anong araw guys, dito kami nakatira guys. May tabi intok ba?
Yan.
Tabi intok. Ah, yan ang simbahan namin guys.
Oh, ngayon, wala na.
Yan.
Yan.
Yan. Morning.
Kinsa po na, yeah, yeah.
Ah, kay Bading yan.
Ah, kay Bading.
Ah, morning guys. Guys, yan guys oh. Yan.
So, punta tayo dun sa palayan ni Arnold.
Palayan. Go!
Mahulog yan.
Hindi yan mahulog.
Ayun, ayos guys ah. Yan guys. Dito kami nung araw, mga maliliit pa kami guys. Ilaya.
Siyempre.
Siyempre, ito.
Diyan yung mga lupay namin natin mamaya.
Uh, yan guys.
Babalik tayo dyan. Sa ano natin yan.
Yan. Ito ang ito ang tinatawag na Land of Promise.
Sa magbibideo tayo.
Uh, Biliran.
Hindi wala lang Mindanao.
<laughs> Hindi.
<laughs>
Ito ang Land of Promise na tunay. Guys. Oh. Tingin-tingin ka sa bundok namin guys. Ayun.
Oo.
Oh, tingin ka guys sa bundok-bundok namin. Oh, yan mga pusti-pusti guys. Yan.
Maganda na, no? Maganda na yung kalsada dito talaga, no?
Oh, ganda. Oh.
Tapos, punta tayo dyan sa, ano, sa, tawag yan, dyan. Sa Sun Creek Housing.
Ah, housing. Housing.
Okay.
N H A.
Okay. Punta tayo dyan.
Okay, yan oh. Yan ang housing guys oh. Yan. Yan. Diretso lang tayo guys ha.
Diretso lang tayo?
Diretso lang tayo guys.
Sige.
Ay punta man tayo sa palayan na ng lolo natin.
Ah, siyempre.
Oh. Yan guys. Yan, mga ito yung mga hasinda guys.
Hacienda yun dyan. So, punta tayo sa hacienda ni Arnold.
Hasinda. Has ah, siyempre.
<laughs>
Hindi mawala yan. Oh, bundulin natin konti yung motor guys. Ah, wag, wag.
Wag naman. Wala tayong pambayad dyan. <laughs>
<laughs> Okay.
Grabe ka naman bundulin ay.
<laughs>
Mura kang si Tulindoy. <laughs> Parang kang si Tulindoy.
Kay kay inana man ng konti lang alam sa Tagal Tagalog guys.
Tagalig.
Tagalog. Ah.
So dito, kakanan tayo, kakaliwa tayo dito.
Ito guys. Ito ang cruising na papuntang Kaukau. Okay, kaliwa tayo guys. Sige. Yan, vlog. Vlog vlog tayo. Yan, yan.
Ah, siyempre.
Tindahan ni Tita yan.
Dito natin tita.
Ah, tindahan ni Tita. Ah, pinsan ni Tita, si Vilma.
Ah,
Ah, yan. Ah, dito mga tunaan namin nung araw guys. Ito, dito kami. Magpaligo-ligo kami.
ligo-ligo, no?
Yan, ligo-ligo kami dyan nung araw. Yan. Uy, untol man guys.
Yan, walang internet.
Yan guys, oh, yan. Sama ng oh, yan ang mga palayan guys, oh.
Doon, makikita natin doon, oh. Doon. Wow.
Yan ang palayan ng ni Arnold.
Yan yung pala na.
Diyan si Arnold na grabing sipat yan guys. Yan.
Grabe pasaway, no?
Grabing pasawa yan. Oh. Yan guys. Andyan pa si
Boss Rene.
Boss Rini ngayon.
Nandiyan, siyempre. Ano muna ako?
Okay.
Video muna ako.
Oh, videohin ko muna yung driver ko guys ha. Yung driver ko guys. Oy, teka lang, videohin ko muna. Yan guys, yung driver ko guys. Yan, yan.
Maniobra muna ako.
Maniobra muna.
So guys, ayan, nandito na kami, ano, kita nyo yung ano, mga biyak-biyak sa ano, dahil sa init.
Anong nani man nga ka?
Napakainit. Ito yung lupain. Diyan dati, ano yan dyan, ah, palayan yan dyan. So,
Yan dati tubigan yan. Ngayon ay
palayan na yan dati. Ngayon, wala na.
lupa, lupa, lupaan na.
Di na natrabaho dahil sa kawalan ng tubig. Dito na lang banda. Pero grabe pa rin yung biyak dahil sa init. Hindi kinaya. Shout out kay Richie.
Oh.
Ayan, shout out.
Shout out sa mga may sungay dyan.
Uy. Yo. Ayun, oh.
<laughs> Mahadlok, mahadlok ka ba tayo may, may sungay?
Oh, ngayon, dito kami kukuha kami ng ano, ng buko. Ayan oh. Kikita niyan. Oh, napakalaking palayan to, pare.
Mukaon ka ba og sino?
What? Kain tayo, siyempre. Mga bayabas. Marami bayabas dito da- dati, no? Ngayon, alam ko lang kung may meron pa.
Shout out sa mga
Saan ba?
may sungay dyan.
Yung mga, ano yun? Hindi na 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 Hudson. Ayun oh. Yeah. Maraming ano, maraming buko. Yung pula, masarap yun eh. Kaso nga lang ano lang, mahaba. Ay, nice na pala niya yung ano. Nice na nila yung yung palog. Kanal.
Pipin kanal.
Ano guys, oh. Yan lang yung nagsusuporta ng tubig. Hindi yan makakadali. Saan ba? Doon? Saan ba tayo? Doon sa taas, oh.
Hmm, saan naman tubig kakahinay na ba?
Dito muna tayo. So, pagkatapos, akyat tayo doon sa kabila.
Ah, dyan ka na ba? Diyan ka akyat? Yeah? Yan, si Boss Richie. Kahit mga ilang piraso lang siguro, no?
Ah! Sakit sa oy!
Yan. Galing, galing yan. Tingnan nyo guys. Umaakyat sa niyog. Ay, putang ina naman na yan, oh.
Laglag guys!
Sige, anuhin mo na lang.
Laglag man guys!
Wala, di marunong pala to eh.
Agi, lamitak.
Kung nandoon ako sa doon sa pinaglaglagan ng itak, eh wala. Ingat ah. Yung... Yan, tama na yan. Oh, ayan na yung dadalhin natin lahat. Yeah?
Oo.
Okay. Birahin mo na.
Lamitas din oy!
Ganyan lang kasimple. Napakasimple yan para sa kanya. Ayun oh. Napakasimple. Ayun oh. Okay na yan, apat.
Lanit steel!
Okay na yan. Baba ka na dyan. Kamor reklamo eh.
Ilhan na gini di ni di naman nananggot.
<laughs> Dami mo reklamo eh. Oo. Ayan oh. Sabi niya, nagkukupra daw siya dati. Puro pagnanakaw lang ng kupra <laughs> yung alam mo eh. Sabi yung isa. Puro lang pagnanakaw ng kupra yung alam mo. Hindi ka, hindi mo alam yung paano sakahin yung ano, kupra.
Ano sa to?
Saan ba? Apat yun, di ba?
Wala, sayang.
Hindi, hindi to yun. Saan ba yun? Saan ba banda nalaglag yun? Ayun yun. Ano? Ayan. Akyat pa tayo doon sa kabila.
Dito lang tayo guys.
Dito lang tayo. Papakita din natin doon. Tsaka yung ano dito.
Oo, pwede, pwede.
Dadaanan lang natin mamaya yan dyan.
Kain muna tayo, guys.
Ah, ba siyempre.
Ito sa akin, pinuntahan sa nagpapasundo.
Ngayon, na-block niya ako.
Okay.
Siyempre. Oh, bigyan muna ako. Ay, sige, ayun muna.
Ah, uh, tungab ka muna.
Oh, sige, bigyan mo.
Tungab ka muna.
Talaga, talaga. Ayun, no?
Sus. Sus.
Mm.
Mm. Ako po guys.
Mm.
Bu bukin natin guys.
Ano? Sa'yo ba? Yun ba sa'yo?
Ah, ito na lang guys.
Ano? Ano na tayo? Palitan na tayo, ano?
Guys.
Isa na naman.
Okay guys, oh. Para na kami tulip-tulip guys, oh.
Ah, silip-silip yan.
Pumasok sa ilong guys.
Yan lang isabiyakin mo ya.
Ha?
Yan lang yung kakainan natin. Oh. Okay, papakita natin sa kanila kung paano mo ano yan. Tag-isa, tag-isa lang tayo niyan?
Siyempre.
Paano yan?
Isa tayo nito.
Ah, doon na lang natin dalhin to sa ano, bahay.
Oh. Sa'yo yan.
Ah, sige.
Ito sa akin. So guys, oh. Oh guys.
Ayan guys. May kalabaw dito. Pwede tayo sumakay dyan. Kaso nga lang,
Mag-iisin.
yung kalabaw ayaw magpasakay sa atin. Grabe. Ah, grabe naman yung sunog na yan, oh. Sus. Susunog yung mga, ano. Hanggang doon sa dulo. Ah, si Orini. Hinihingal ako, ah. Ayun, oh. Ay, anong tunog ka ba? Ka?
Oh.
Ma! Ma! Oh, yun, kalabaw.
Ang bukid sa Liptong.
Oo. Tsaka yung anak niya. Ayun. Kasi bundok na yan dyan. Ah. Wala, no? Sayang. Ayun, no? Hindi kinaya sa tubig.